Narinig mo na ba ang kasunduan na hindi mo kayang takbuhan? Isang mangkukulam sa Amerika ang pinangakuan ng kasal, hindi sa tao, kundi sa isang aswang na galing sa dilim. Kapalit ng kapangyarihan, kailangan niyang tuparin ang sumpa, pero paano kung madamay ang taong minahal niya na totoo? At paano kung matuklasan niya na pati ito ay may koneksyon sa kasunduan ng dugo? Kung gusto mong marinig ang buong kwento at malaman kung sino ang isasakripisyo, panuorin mo hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot at misteryoso mga kwento, mag-subscribe ka na at iwan ng komento ang mga ideya mo para sa susunod na istorya. Sa gitna ng malamig na gabi sa isang maliit na bayan sa Amerika, may isang mahiwagang tinig na umukilkil sa hangin. Isang pangakong binitawan sa dilim, pangakong kasal na hindi sa tao, kundi sa nilalang na kinatatakutan ng lahat. Si Lila, isang mangkukulam na lumaki sa ilalim na aral ng kanyang lola, ay palaging iniwasan ng mga kapitbahay. Tahimik siya, pero sa kanyang loob ay may lihim na apoy, isang pangakong matagal nang nakatali sa kanyang kapalaran. Noong siya ay 16, isang kakaibang nilalang ang dumalaw sa kanya sa panaginip. Isang aswang na may mga mata kasing itim ng gabi at boses na tila bumabalot sa kanyang kaluluwa. "Ipagkakaloob ko ang lahat ng kapangyarihan na iyong ninanais, kapalit ng isang araw, ikaw ay magiging akin sa kasal." Mula noon, nagsimulang magbago ang kanyang buhay. Ang mga tao sa komunidad, lalo na ang mga Thai immigrants na may sariling paniniwala sa mga multo at fee, ay napansin ang kakaibang lakas sa paligid ni Lila. May mga bulong na sa tuwing may ritual ng Loy Krathong, ang mga ilaw na kandila sa ilog ay biglang namamatay kapag siya'y dumadaan. Ngunit hindi siya makalayo. Sa bawat gabi, sa bawat dasal na kanyang inusal, muling bumabalik ang tinig ng aswang. "Naalala mo ba ang pangako? Hindi ka makakatakas." Lalong naging mabigat ang kanyang dibdib nang makilala niya si Arun, isang kabataang Thai American na puno ng ngiti at liwanag. Hindi niya inaasahang may magmamahal sa kanya ng totoo. Ngunit alam niyang may anino ng kasunduan na palaging sumusunod sa kanilang likuran. Sa isang gabi ng ulan, habang nagtatago sila sa isang lumang bahay, narinig ni Lila ang mga yabag na hindi sa tao. Mga kuko na humahagod sa kahoy, mga mata na kumikislap sa dilim. Naroon ang nilalang na matagal na niyang kinatatakutan. "Panahon na, Lila." Ang boses ng aswang ay nag-echo sa bawat sulok ng silid. "Pinangako mo sa akin ang iyong sarili. Wala nang atrasan." Niyakap siya ni Arun, hindi alam ang buong katotohanan. Ngunit sa puso ni Lila, ang bangungot ng kanyang kabataan ay humahabol na sa kanya. Nanlamig ang buong katawan ni Lila, habang ramdam niya ang tibok ng puso ni Arun sa kanyang dibdib. Hindi siya makapagsalita, parang tinakpan ng hangin ang kanyang lalamunan. Muli, nagsalita ang tinig sa dilim. "Pumili ka, Lila.
Sumama ka sa akin ngayon o siya ang magiging kapalit mo. Biglang umihip ang malamig na hangin sa loob ng bahay, pumasok sa mga bitak ng bintana na tila may sariling buhay. Nabuwal ang mga gamit at ang mga anino sa paligid ay gumalaw na para bang may katawang nakatago. Hinawakan ni Arun ang kamay niya. "Lila, anong nangyayari? Sino sila? Ano to?" Umagos ang luha sa kanyang mga mata. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang sumpa na kanyang tinanggap noong bata pa siya. Ang pangakong binitawan kapalit ng kapangyarihang hindi niya hiningi ngunit tinanggap. Mula sa dilim, unti-unting lumitaw ang hugis ng isang nilalang. Mahahabang kuko, balat na maputla na parang wala ng dugo, at bibig na may ngiti ng isang kasunduang hindi matatakasan. Ang mga mata nito ay nakatutok lamang sa kanya, mata ng isang asawa na dumadating para kunin ang ipinangako. Sa bawat paglapit nito, nararamdaman niya ang paghigpit ng hawak ni Arun. Ngunit ang tinig ng aswang ay mas malakas pa rin. "Hindi mo ba nararamdaman, Lila? Ikaw at ako ay itinakda na. Walang makakapigil." At doon, biglang napansin ni Lila na sa kaliwang palad ni Arun ay may marka, isang bilog na tila nasunog na apoy. Isang marka na hindi niya pa nakita dati. Bakit meron din siya nito? Napatingin siya sa mata ni Arun, at sa isang iglap, nagtanong siya sa sarili. Bakit parang siya rin ay konektado sa sumpa ng kasal na ito? Nagkakipkip ang dibdib ni Lila habang nakatitig sa markang nagliliyab sa palad ni Arun. Hindi ito pangkaraniwan at alam niyang hindi ito aksidente. Ngumiti ang aswang, mabagal ngunit puno ng pangungutya. "Ngayon mo lang napansin, Lila? Hindi ikaw lang ang may utang sa akin, kundi pati siya." Parang bumagsak ang lahat ng dingding sa kanyang paligid. "Hindi imposible," mahina niyang bulong. Si Arun, na buong pusong minahal niya, ay hindi inosente. Bahagi siya ng kasunduan, ng sumpang tinakasan niya sa lahat ng taong ito. Nagpumiglas si Arun, tila hindi rin maintindihan ang nangyayari. "Lila, hindi ko alam kung ano to, pero simula pagkabata, lagi kong panaginip ang isang nilalang na may mga pakpak at mata na dilim. Lagi niyang sinasabi, darating ang araw na haharapin ko siya." Lalong lumalim ang mga anino sa paligid, parang may bumabalot sa kanilang dalawa. Ang mga kandila sa altar ng bahay ay isa-isang namatay, at ang tanging liwanag ay mula sa kumikislap na mata ng aswang. "Wala kayong takas," bulong nito habang umaabot ang mga kuko na tila bakal. "Isa sa inyo ang susunod sa akin ngayong gabi." Nagdugtong ang tingin ni Lila at Arun, parehong nanginginig, parehong walang kasiguraduhan kung alin ang mas nakakatakot, ang mawalan ng isa't isa, o ang malaman ang buong katotohanan ng kanilang kapalaran. Humigpit ang hangin sa loob ng lumang bahay, parang bawat paghinga ay may dalang apoy na dumudurog sa dibdib ni Lila. Naroon ang aswang, nakangiti, habang ang mga kuko nito ay halos dumikit na sa balat ni Arun. "Lila," mahina ang tinig ni Arun, nanginginig ang boses. "Kung ako ang kailangan niyang kunin, hayaan mo na. Huwag ka nang madamay."
"Hindi," sigaw ni Lila at umalingawngaw iyon na parang kulog. "Hindi ko hahayaang kunin ka. Hindi ko hahayaang maging ganito ang katapusan natin." Mula sa kanyang mga palad, sumiklab ang apoy na hindi niya sinadyang likhain. Ang kapangyarihang matagal niyang tinatago ay lumabas at sa unang pagkakataon, nakita ni Aaron kung sino talaga siya. Nanlaki ang mga mata ni Aaron. "Ikaw, isa kang mangkukulam." Ngunit bago pa siya makasagot, humalakrak ang aswang. "Tama siya, Aaron. Isa siyang mangkukulam at ikaw, ikaw ang naging susi para magkatagpo tayong muli. Dahil ikaw ang kabayaran, hindi siya." Napatigil si Lila, bumilis ang tibok ng puso. Bakit si Aaron? Bakit ang taong nagbigay sa kanya ng liwanag ay siya palang tunay na kapalit? Lumapit ang aswang at sa bawat hakbang ay mas lalong lumalalim ang anino sa paligid. "Pumili ka, Lila, ang kapangyarihan mo, kapalit ng kanyang buhay. O siya ang kukunin ko, at ikaw ay mananatiling akin magpakailanman." Bumagsak ang luha ni Lila sa sahig. At sa kanyang mga palad, unti-unting bumuka ang apoy at dumilim ang paligid, handa siyang gawin ang desisyon na maaaring sumira o magligtas sa kanila pareho. Umugong ang paligid na parang libo-libong bulong ang sabay-sabay na umaalingawngaw. Ang mga anino ay gumapang sa dingding, at ang malamig na hangin ay nagdala ng amoy ng dugo at abo. Nakangisi ang aswang, hinihintay ang sagot ni Lila. Sa bawat tibok ng puso niya, ramdam niya ang bigat ng pagpili, ang kapangyarihang matagal niyang pinangarap, laban sa taong tanging nagbigay ng init sa kanyang mundo. Hinawakan niya ang mukha ni Aaron, basang-basa ng luha ang kanyang mga mata. "Aaron, patawarin mo ako. Hindi ko alam na ikaw ang susi. Pero kung may isang bagay na sigurado ako, hindi kita isusuko." Sumiklab ang apoy mula sa kanyang katawan, mas maliwanag kaysa dati, parang mga bituin na bumagsak sa lupa. Ang mga mata ng aswang ay kumislap sa galit, sabay umatungal na napakalakas. Walang mangkukulam ang maaring sirain ang kasunduan. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, napansin ni Lila ang marka sa palad ni Aaron, kumukutitap ito, parang may tinatagong lakas. Nadama niyang hindi lang siya ang may kapangyarihan, kundi pati si Aaron. Magkahawak kamay nilang inilapit ang kanilang mga palad. Sa sandaling nagdikit ang dalawang marka, sumabog ang liwanag na pumunit sa dilim. Napaatras ang aswang, napasigaw sa sakit, habang ang anino nito'y nagsimulang maghiwa-hiwalay. Ngunit bago tuluyang maglaho, umalingawngaw ang tinig nito. "Hindi pa tapos ang lahat. Ang sumpa ay babalik. Sa araw ng inyong pagsasama, ako ang magiging saksi." At sa isang iglap, naglaho ito, iniwan ang bahay na tahimik, ngunit puno ng bigat ng binitiwang babala. Humihingal si Lila, nakahawak pa rin kay Aaron. Pareho silang nanginginig, pareho nilang alam na kahit nakaligtas sila ngayong gabi, ang banta ng kasal na ipinangako sa dilim ay hindi pa lubusang nagwawakas. Humahabol pa rin ang hininga ni Lila habang nakasandal siya sa balikat ni Aaron. Sa katahimikan ng bahay, naroon pa rin ang lagim na iniwan ng tinig ng aswang, parang nakatago sa bawat sulok, handang bumalik anumang oras. Mahigpit ang hawak ni Aaron sa kanyang kamay. "Lila, kung babalik siya, paano natin haharapin?" May takot sa kanyang tinig, pero naroon din ang tibay ng loob na hindi niya pa nakikita noon. Pinikit ni Lila ang kanyang mga mata, hinahaplos ang markang nagliliyab pa rin sa kanilang palad.
"Hindi na ito laban ko lang, Arun. Laban na natin ito. At kung may kapangyarihan akong dala, alam kong may kapangyarihan ka rin." Sa labas, kumikidlat ang kalangitan at ang ulan ay parang walang tigil na hampas ng oras. Ang bawat patak ay nagpapaalala na may natitirang panahon, pero hindi nila alam kung gaano pa ito kahaba. Tahimik silang naglakad palabas ng lumang bahay, ramdam ang bigat ng sumpa na nakalambitin sa kanilang mga balikat. Ngunit sa kabila ng takot, may bagong ningning sa kanilang mga mata, isang paninindigang sabay nilang haharapin ang anino ng pangakong kasal na hindi nila pinili. At habang lumalayo sila, may malamig na hangin na dumampi sa batok ni Lila. Kasabay nito, isang bulong na halos hindi marinig. "Sa oras ng inyong panata, ako ang magbabalik." Sa paglipas ng mga araw, unti-unting bumalik ang katahimikan sa kanilang buhay. Ngunit sa bawat gabi, sa bawat katahimikan ng paligid, ramdam pa rin ni Lila ang malamig na presensya na nakabantay. Hindi na niya itinago ang kanyang pagkatao kay Arun. Ipinakita niya ang mga ritual, ang mga dasal, at ang apoy na sumisiklab mula sa kanyang palad. At sa bawat araw na lumilipas, natututo si Arun, natutong hawakan ang kapangyarihan na markang iniwan sa kanyang balat. Magkasama nilang binuo ang lakas na minsan ay itinakdang maghiwalay sa kanila. Gayon, iyon na ang tulay na nagdudugtong sa kanilang tadhana. Hanggang sa dumating ang gabi ng kanilang kasal. Isang gabi ng musika, ng ilaw, at ng mga taong nagdiriwang ng kanilang pagmamahalan. Ngunit sa gitna ng saya, ramdam nila ang malamig na hangin na dumampi sa paligid. Ang mga kandila sa altar ay bahagyang kumurap at ang mga anino ay tila gumapang sa sahig. Nagtitigan si Lila at Arun, parehong alam ang kahulugan nito. Ang binitiwang babala ay nagsisimula ng magkatotoo. Ngunit ngayong hawak nila ang isa't isa, hindi na sila alipin ng takot. Sila ay magkasamang haharap sa dilim. At sa araw ng kanilang panata, isang bagay lang ang malinaw sa kanilang puso. Hindi kailanman matatalo ng sumpa ang pagmamahalan nilang pinili.